No, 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 no.
Hello amazing people, this is Amazing Roy in Jeju. Um, for today's video ay pupuntahan po natin ang isa sa mga uh, beautiful places or one of the beautiful parks here in Jeju Island. So ito po ay makikita o matatagpuan sa Hallim. Oh, Hallim Park. Okay, whatever. Just Hallim Park ang pangalan niya. <laughs> Hallim Park, o yan, o. Hallim Park, yan. So, pasok tayo and yan po yung mga babayaran. Kung taga Jeju kayo or citizen kayo ng Jeju, uh, may discount. Basta pag-search na lang po. Ito po yung sa souvenir shop. Yeah, so yan po, har Harubang, yan. Ang cute. O yan. So, dito na po tayo sa may bungad. O, dito na po tayo. Singul, ano, mga plants.
Wow. Si Mami pag ganun talaga. Oo. May ano po, cactus-cactus guys, yan. May cactus-cactus. Yan. O yan, ipaupo nyo dito yung mga kaibigan yung chismosa. Yan, libreng upo. Libreng um umupo yung mga ano, paupuin nyo yung mga mga fake mong kaibigan, mga kaibigan dito. Ah. Ah. Ano yan? Reality? Oh, 진짜? Oh, yun, 진짜.
Wow.
Hello, my friend. Wow. Diyan pala yung dalawa kong kay mga kaibigan. Yan, paalam muna mga kaibigan. Yan. Wow. Siyempre, may pa-bird. Hindi ko alam pangalan ng bird na yan. Basta bird-bird siya. Wow, pang mayaman. Shucks. Aloe vera. Wow, may aloe vera, guys. Aloe vera. Yan. Aloe vera yan. Yan. Ah, so magiging ano tayo, nature, nature, ano tayo. Asan yung, oh wow, ibon-ibon. Green, green. Ang pangalan nila ay, wala pala, hindi ko alam ang pangalan nila. Basta may ibon. Wow. Ang galing maka-nature. Oh, 안녕하세요. 안녕하세요. 안녕. 안녕하세요. 안녕하세요. 안녕. 오. 어디 있니? 안녕하세요. 안녕. Hi, 안녕하세요.
Yan, so lahat po is, uh, lahat ng nandito mga cactus, yan. Yan, tamang-tama ipaupo nyo yung mga kaibigan yung mukhang plastic. Diyan, saktong-sakto. <laughs>
Yan. Oh, ang ganda ng flower. Grabe. Oh, pang malakasan, di ba? Ang gaganda, guys. Wow. Oh, may mga may st- statue dito si Mama Mary. Yan.
Wow, sobrang ano naman laki. Agave Americana. Oh, di ba? Yung salan. Wow, di ba? Oh, di ba? Super laki. Para siyang ano, parang giant. Giant na giant, di ba? Giant na giant. Ano yan? American na agave. Basta malaki yan. Sobrang laki, guys. Yan, kasing tangkad ko na. Grabe. Sa kasing tangkad ko na yan, guys. Okay? So, ganito pala yan sa may Hallim Park. Yan, iba-ibang klase ng namo. Iba namo? Uh, plants. Yan, halaman. Bonggang-bonggang halaman, guys. Ano naman to? Halaman isa ni ano, ni, ni Aling Fish da. Nag-iisang fish. Ah, meron pala siyang kasama. Yun, kamarepes niya. Oh, hello. Oh, Harbang, annyeong. Annyeonghaseyo. Wow. May pagganon talaga siya. Wow. Oh, may pa-bird bird. Hindi kasi makita masyado dito. Pero yan. Wow, ang daming birds. Yeah. Super nice. Kahit kasi, ano yan? Ganun pala. May pa-banana. May banana tree sila, banana. Okay, this is banana or banana trees. Wow. Oh, diba kita? Hmm, ito yung lavender pala, lavender. Wow. Lavandula. Yan, di ba? <laughs> May pagganun talaga sila. Lavandula. Ang tawag dito? Hindi ko alam, basta maganda siya. Wow, di ba kita? Oh, yan. Pwede kang mag-coffee dyan. Hmm. Hallim Park. Yan. Me? Three, two, one. Oh, they said manjijima to me. Yan. Cactus, cactus. Grabing cactus, guys. Ang daming cactus dito. Yung mga mangkukulam dito, takot sila dito. Kaya iriregalo ko doon sa friend kong mangkukulam. Mukhang mangkukulam. Yan. Bibigyan ko siya nito next time. Napakaganda, guys. Ang galing. The best. So, dito po tayo ngayon ulit sa Jeju, Hallim, Hallim Jeju Island. Yan. So, pagod na po ang ating... Yeah, pagod na. Pagod na po ang ating vlogger, guys. Hindi pa tayo nakakalahati. Pagod na pagod na ako. Kayo kayang mag-vlog dito. Tapos may pa-entrance fee talaga. Ah. Pero kapag nandito ka ata sa ano, mayroon siyang parang libre ata. Me, if you are, if you are from, if you are from, if you live in, if you are from Jeju, how much?
응. 만 천 원?
만천원?
응. 제주, 제주 citizen.
Jeju, Jeju citizen like us is 만천원.
만 천 원.
Uh, and then if if it's not uh, non Jeju citizen, oh,
만, 만, 만 오천 원인데, 어, 십 퍼센트 discount 할 수 있어. 만 삼천오백 원.
만삼 천오백 원.
천오백 원.
Basta yun na yun, guys. Bahala na kayo dyan. Pagod namin ako mag-explain.
음.
Oh guys, I know this one. Grabe. I know this one. Oh my God. Maalala ko nung bata ako, may ganito kami. Grabe. Yung nilalagyan namin ng tansan dito, tapos pinubutasan namin. Basta ang galing. Ang galing. Wow. May lechon, lechon. 맞아요.
아, 어.
They put the lechon here. 맞아요.
아, 그렇구나.
Um, 돼지, 돼지. The whole, whole 돼지. They put here the 돼지 and then good smell, like something like that. Wow.
Ah, he, ah, he lived in, he lived in, in, in the Philippines?
He lived in Yeah.
Wow, daebak. So, meron siyang ganyan. Wow. Gyul, yan. Pyon, pyon, pyongyul? No, pyongyul? Pyon, pyongyul? Wow.
이해감이에요?
Pyongyul.
이름도 이해감이네.
Wow, ano meron dito? Ay, oh my God, guys.
왜?
Ano mo yan?
아니, 뭔데?
Citrus. Wow, guys, nakikita niyo ba to? Oh, di ba? Nyug-nyug ba to? Coconut ba? I don't know, basta palmera, hindi ko alam. Yan, hindi ko, wow. So nice. Tayo tayo sa Yol, Yolte, Waso. Is it? Is it? Oh my God, it's so hot. So welcome to the mango. Yo, mango. Mangifera indica. So welcome to mango. I don't know. Mango trees. Yeah, this one is, I don't know. So we have banana. Yan. Dwarf Cavendish. This is banana tree, banana. I don't know. Banana trunk. Mango. Wow, that's very cool. Hello, Yama. Banana. Banana. <laughs> What is it? Banana. Banana. <laughs> Yeah. This one, banana. Yum, yum. Ah. Mon- <laughs> Monkey. Wow, ito yung inuulam, guys. Ito yung ulam namin. Ginagawa namin dinengdeng pag ano, lagyan ng bagoong. Tapos masarap-masarap siya. Ito. Banana blossom. Banana blossom. Yeah. This is banana blossom. Banana. Wow. So cool. Papaya. Wow, papaya. Guys, so yummy. I love this papaya. Ah, daebak. Daebak ita. So, papaya, papaya. So big papaya. Again, another banana. And then we have, oh, guava. Guava, guys. Guajava. Wow. May ganun. Gua. Yan yung mga ginagamit namin. Ay, kinakain namin. Ito naman is, kalimutan ko na, langka. Wow. Arabica. Ano yan? Oh, sana all. Oh, di ba? So, sana all talaga. Yeah, sabi nila, it, it's a dragon pine kasi it look, yeah, it's like a dragon. Uh, what is it? Like a dragon. Dragon pine, look like a dragon. This is the head. Yes, and this is the tail. Tail. Yeah, so it's a dragon. We call it dragon pine. Harbang! Wow.
Thank you for watching, guys. So, sana nag-enjoy kayo sa aking uh, vlog na sobrang wala namang, ano ko alam kung, kung nag-enjoy kayo. <laughs> Thank you and please subscribe to my YouTube channel. Thank you everyone. Amazing people. Bye. Love you guys. See you next time.